Okay na, boss.
Kuya, bakit 70 to? Di ba 50 lang?
Ah, ano ba? Sa'yo to, sir, kasi may
Sige, sige, sige. Sinisingil kasi ako ng 70 nung kanina eh. Sabi ko 50 lang dito. Ang tagal-tagal ko na nagpa-park dito eh.
Ay, diskarte kasi nila yan.
Oo nga eh. Dapat hindi nyo pinapayagan yung mga ganun, boss. Kasi diyan kayo masisira.
Yan, mga taga rito yan.
Diyan kayo
Ano nga niya kasi, minsan baka galawin sa sakyan, kaya bibigyan ko na lang yung mga.
Oo, mamaya kasi madali ni Yorme yan.
Yung mga ano ng ano yan. Kaya pinagsasabihan ko rin yan, kaya lang, siyempre, kumano rin yung mga.
Alam mo ba, boss, dalawang beses na ako na ganyan dati sa Roxas Boulevard, 100 sa 150. Binidyo ko din.
Oo, tama lang yun.
Sinend namin.
Tama lang yung ganun.
Alam, nung ayaw namin magbayad, pinaalis kami.
Sabi talaga Hindi namin pinaabot yung mga yan, kaya lang kaya pinaabot yan. Kasi mga taga rito nga lang kasi yan. Mahirap.
Pero pwede nyo i-report yan, di naman nila malalaman kayo nag-report eh.
Ano, pag nakatalikod ako, ano yung gulong mo, pag di pinagbigyan. Ano mga ganyan yung mga ugali ng mga yan.
Kaya dapat yan, sinusumbong nyo kay Yorme yan eh. Eh, naka-video tayo eh. Di alam ni Kuya, binidyoan ko eh. Mga gago kasi yung mga kon eh. Naniningil ng 70. May diskarte. Ayun o, ayun o sila kuya. Ayun o, ayun o. Ayan, yan yung may diskarte ng kon eh. Yan, video natin. Dito yan eh. Punta kasi tayong QUIAPO, may dinrop by tayo sa client. Ngayon, pagka pasa sa akin ni Kuya, 50 lang yung ticket. Pero ang sinisingil sa akin nung boy, nilapitan ako. "Oy, 70 yan ha," sabi sa akin. "Ano 70?" Ako, tagal-tagal ko na nagpa-park dito. 70 yan, sabi. Sabi ko, "Hindi, pagbalik ko na lang mamaya." Hinarangan ng cone yung kan eh. Hinarangan ng cone yung sasakyan ko. <laughs> Loko. Sige mga boss, ingat tayo. Ayan, nag-video lang ako para ma-share ko lang sa inyo. Thank you, thank you. Ride safe, ingat.